Jackfruit. Narito tayo ngayon sa bagong munisipyo ng Baybay City. Ito yung bagong munisipyo nila, napakalaki.
Ini siya ang pinaka-busy nga floor because the boss is here every renewal business permit. BPLO, after BPLO, Office of Building Official, babayad ka doon.
Ito yung makikita natin, oh, sa rooftop, sa fifth floor nila ng kanilang City Hall. So yung iba, subukan naman nating baybayin itong stairs nila rito. The best. Pasalubong center muna tayo dito sa Baybay City. Pero ang best seller nila dito yung jackfruit na dried hydrated jackfruit. Ito pinagkakaguluhan at nakapila sila rito, ano? Pero tayo, nakabili na tayo. Four pieces. Yan, kaya safe na tayo umuwi. Meron na tayong ipinagmamalaki nilang jackfruit, hydrated, ano? Ito, di ba?
Hydrated, ah?
Pinaka Dehydrated jackfruit, dried Jackfruit yan.
Dehydrated, ma'am. Jackfruit.
Matamis daw yung kanilang jackfruit dito, di ba?
Matamis daw.
Kilala yun, no? Jackfruit. Okay. Narito tayo ngayon sa bagong munisipyo ng Baybay City. Ito yung bagong munisipyo nila, napakalaki. So, napakalawak at napakaganda. So, ikutin natin, mga ka-Onyx, ang kanilang bagong munisipyo dito. So, medyo mataas yung kanilang munisipyo, no? Ang taas mula dun sa kalsada. So, parang nasa taas siya ng bundok. So, ito yung pinaka, wow, ang lawak ng munisipyo na to, parang White House, no? Kung titignan natin, ang laki, oh. Kita natin Baybay City Hall. Leyte, 2007. So hindi pa to ayos, hindi pa sila halos lahat dito nakaka-photobomb. Hindi pa sila dito halos nakakalipat. Ilan pa lang yung lumilipat ng mga agency dito. Dahil hindi pa siya talaga tapos, ano. So, pasok tayo sa loob.
Jackfruit chips, kamote chips, kamote ice cream. Nasa pasalubong ko yan. Yan. Yung first slide natin here. So, boardwalk, we have the traffic management. Here, the ground floor. Ini siya ang pinaka-busy nga floor because the boss is here every renewal business permit. BPLO, after BPLO, Office of Building Official, babayad ka doon, if may magtatanong ka about sa lupa, gawin.
Umakyat tayo ngayon sa third floor dahil imi-meet natin yung kanilang mga councilors dito. Mga pasaway talaga itong mga kasama natin dito, ano. Yung mga kasama namin andun pa sa mga councilor, pero itong mga kasama natin naggala na dito sa rooftop, no. Ito yata yung pinaka fifth floor nila. Wow. So dito sa fifth floor, tingnan natin kung ano nakikita. Wow. Ito yung pinaka fifth floor ng kanilang municipal hall ng Baybay City, no? City Hall pala. Yan. Ito yung makikita natin, no, sa rooftop, sa fifth floor nila ng kanilang City Hall. Wow, yung palayan, yung dagat. Yan. Okay. Ito yung front, no, ng City Hall. Ito yung front niya. Yan. So, napakalawak. Kanyang na rin tong kanilang City Hall. Dahil sa sobrang laki, sobrang taas, sobrang lawak. So, napakaganda. So, talagang mayaman na tong Baybay City. Yan. May elevator din sila dito, no? Nasa fourth floor na kami. And then, may elevator sila. Yan.
Pag nagbukas si Raymond, okay tayo.
Narito tayo ngayon sa Lintaon Peak sa Baybay City pa rin, ano. Kasama natin yung ibang mga delegates. So halos alas 6 na ng gabi. So kitang-kita rito yung dagat, oh.
Meron po tayong 20 pesos.
Yun, tapos yung tawag dito, yung kanilang estatwa, no? Ang malaki. Virgin Mary. So, meron sila ritong, anong tawag niyo rito, sir?
Lintaon Peak, sir.
Lintaon Peak, itong ano na to? Blossom?
16K Blossom, sir.
Yung 16K Blossom. So, pag-aari pa rin to ng LGU ng Baybay. O, makita natin, marami na mga tao rin dito, ano? Wow, pasyalan talaga siya.
So doon meron siyang estatwa ng Virgin Mary na napakalaki. Taas. So yung iba, may mga namamasyal din dito. So meron ding daan dito papunta ron. Pero mukhang mas masarap dito. Wow! Tignan nyo nga naman ito, ano? Wow! Kitang-kita ang karagatan. Ganon din yung baba, no? Kitang-kita. So, nagpo-posing na yung mga...
Bababa yung kamay mo.
Wow! Ito kitang-kita, no? Yun, no? Yung Virgin Mary, kitang-kita rito.
Atin pong matatanaw mula rito ang buong city proper ng Baybay.
Iyo.
Kasama po natin rito ang Division Chief po ng Regulatory ng Region 3. Sir, ano po masasabi mo sa pagpasyal po rito sa Baybay Leyte, sir?
Ay, talaga namang hindi mo tatawaran. <laughs>
Mga vlogger na kayo.
Talaga namang hindi matatawaran, ano?
Oo, talaga. So from here po, makikita po natin rito yung
Talagang, wow. Grabe.
Yan, sir, sige.
Sample, sir, dali.
Hindi lang sa agriculture, sir. Pati din sa mga tourist.
vlogger na rin, ano, sir?
Oh.
Yeah.
Pababa, makikita na po natin yung mga blossoms.
Ayan, kasi.
Yan.
Okay, so dito po, sir, halika po kayo dito, tuloy po kayo.
Ay, nandun ba? Saan yung blossom, sir?
Okay, wala na yung blossom ah.
Ayan na, pinailaw na. Nandito na, sir.
Ayan, oo. We're now approaching the 16K blossom.
Wow. Grabe. Ganda.
16 million blossoms.
<laughs>
Money.
So yung iba natin mga kasama, naroon pa sa dulo, no? Yan. Wow. Grabe. Kitang-kita rito ang napakalawak na karagatan. Wow. Ang kanilang bayan, ano? Kitang-kita. Ganon din ang kabundukan, ano? Grabe. Wow. Dito mukhang masarap umupo pa, no? Kung umupo ka rito or dito. Grabe, oh. Wow. So kitang-kita yung mga nagdaraan ng mga sasakyan papunta rito. Lahat yan papunta rin dito. Yun yung mga kasama nating iba. Wow.
Hindi, dito muna. Dito muna para hindi hati yung ka dito. Okay, sige. O, doon naman. <laughs> Dito.
Subukan naman nating baybayin itong stairs nila rito. Pababa. Yan. Wow, ang ganda rito tignan, no?
Kadaghan ko ano?
Wow.
One, two. Murag musulo sa atong dunggan. One, two. Uy,
One, two. Ma'am, one, two.
Ma'am, kayo nag-entrance ka?
Wow. The best to. Ang daming mga turistang narito ngayon. Kita natin ang naglalakad. Lalo na itong isang to, gwapong-gwapo. Yan. Wow.
Walang dahon dito eh. <laughs> May maraming sikawa.
Ha?
Ay, hello sir. Welcome po.
Ikot tayo dito.
Ano ba yun?
Sila.
Ni ano yung may ano?
Yan.
Oh, sabi ng baka, oh. Katip, oh. Te. Ang dami, ano, ang dami, ano?
Wow. Wow. So, may nakasulat siyang bye-bye. Wow.
Ay, ganon. Baka naman ako din.
The best.
Yay! Mag-picture na sa akin.
Tirahin mo na.
Pare, mag-vlog ka si sir.
Tirahin mo na.
Sige ka mamaya sa Nueva Ecija niyan. Sir, next time na po.
<laughs> Nasaan tayo ngayon, sir?
Welcome to the Diocesan Shrine of Saint Anthony de Padua, the famous one.
Okay.
Feast day is every June 13. So every 13th of the month, this area here is filled with devotees and pilgrims because of the positive stories na bumabalik, sir. Like health, exam, kung ano-ano pa ang hiningi nila.
Okay.
So, Saint Anthony de Padua, June 13, 1995, naging parish siya. And September 25, 2015, naging shrine siya.
Okay. Maraming salamat sa information, sir. Ayun.
Love it, devotee.
Wala pare, malaking donation ka.
Lagyan mo na yan, ano ha, Raymond. Ha? Anong kailangan dito? Kandila. So, kailangan pala rito ay kumuha ng kandila. Gaya ni Raymond, no? Kumuha na ng kandila. Yan. Dito kukuha ng mga kandila. Then, saka maglalagay ng magsisindi ng kandila rito.
Pwede niyong hawakan sa likod, pag-ikot niya sa likod.